Wala pong naghatid sa inyo?
Wala, naglakad lang ako.
Naglakad ka hanggang Santa Lucia?
Oo, oo, hanggang doon.
Ah, bakit naman po kayo naglakad?
Wala naman akong sasakyan, anak ko.
Hindi po kayo nagsumakay sa tricycle?
Hmm, ala pa akong pera kanina. Kasi yung mga abuloy ng asawa ko noon, ninakaw nila.
Mm. Ninakaw? Sino pong nagnakaw?
Oh, hindi ko nga alam, nakalagay doon sa, kung sa cabinet ko eh. Nung titignan ko po eh, wala naman na po kahit nakalkalin ko, wala na. Kaya yung bahay ko, sira na, kasi nung namatay, binakbak nila yung dingding niya hanggang pagmalakas ng ulan. Ay, umaambon, kagaya kahapon kalakas ng ulan, anak.
Opo.
Ayaw ko naman magtira sa kanila, anak ko, kinukuha nila ako, ayaw ko.
Ay, bakit po? Ba't po ayaw niyong tumira sa kanila?
Nagako. Nahihiya rin naman ako sa mga manugang ko, anak ko.
Bakit kayo sa opisina ko? Bahala si ate sa kay dadalhin. Tayo mo po, nung Mayo, kapakanan ng ating bayan at para sa kapakanan. five thousand. Okay, five thousand po yan. Nanay, close ko lang po.
I pick flowers and place them in a vase and let them pass on as quickly as they came. Yes, I admit I'm a bit ashamed. Nothing's worse than staying sane.
Pwede kaya siyang maupo.
I see yellow houses, red the trees, yeah.
Pwede po. Nay! Upo ka muna, Nay. Hello, good morning. Ay, ito si Ma'am. Nay! Magandang uh, umaga sa'yo.
Magandang umaga rin po.
Taga, uh, anong pangalan ni Nanay?
Mercedes Dancel, eighty-five po.
Ilang taong ka na, Nay? eighty-five years old.
Oh.
Oh, sino ang kinuha mo ng uh, bur- burial uh, assistance?
Yung, yung asawa ko, oh, namatay na kasi.
Yung asawa niyo po. Kailan po siya namatay?
Noong Mayo seven.
Noong May seven na.
Oh.
Oh, ilang taon po si tatay?
Ay, eighty-six na.
eighty-six. Member po kayo ng senior citizen.
Oh.
Ano po ikinamatay ni tatay?
Matagal na kasing na-stroke yun. two thousand twelve pa lang noon.
Mm. Opo. Taga saan po kayo?
Santa Lucia, Purok Dos.
Purok Dos, Santa Lucia. Bakit po mag-isa lang kayo?
Oo. Wala naman na akong kasama, anak ko.
Wala po kayong kasama sa bahay?
Yun na lang alaga kong bata na may sakit.
Okay.
Dala.
Nasaan po yung mga anak nyo?
Nandun sila, nagtatrabaho sila.
Hindi niyo po, hindi po nila kayo sinamahan?
Hindi.
Ta asan, saan po sila nagtatrabaho?
Yung isa, nagpapasada. Yung dalawa ay nakik-, nak-, nakikisaka sila.
Dalawa yung nakikisaka. Yung isa nasaan po?
Namam-, nagpapasada.
Namamasada ng motor, tricycle.
Wala pong naghatid sa inyo?
Ala, naglakad lang ako.
Naglakad ka hanggang Santa Lucia?
Oo, oo, hanggang doon.
Ah, bakit naman po kayo naglakad?
Wala naman akong sasakyan, anak ko.
Hindi po kayo nagsa- sumakay sa tricycle?
Hmm, ala pa akong pera kanina. Kasi yung mga abulo ng asawa ko noon, ninakaw nila.
Hmm. Ninakaw. Sino pong nagnakaw?
Oh, hindi ko nga alam, nakalagay doon sa, kung sa cabinet eh.
Saan po?
Sa cabinet, sinuksok kong ganyan sa pangatlong damit.
Opo.
Pangatlong kon ng damit ko. Nung titignan ko po eh, wala naman ako kahit nakalkalin ko, wala na.
Di, sa bahay po, ang kasama nyo ay apo na may sakit pa.
Oo.
Ilang taon po yung apo nyo?
Oo. Bente.
twenty years old.
Oo.
Hindi po nag-aaral, walang trabaho.
Hindi.
Hmm, ano pangalan ng asawa mo, Nay?
Raimundo Dancel Senior.
Raimundo Dancel, Senior.
Hmm.
Naglakad lang kayo papunta, alaman lang nagsakay sa inyo, papa, papunta.
Wala naman sasakyan kanina. Diyan ako
Di, nakatungkod lang po kayo, tapos naglakad lang kayo.
Oo, doon. Minsan ko.
Anong oras po kayo umalis sa bahay nyo?
Alas siyete.
Anong oras po kayo nakarating dito?
Kanina pa ako dito, hindi ko na alam ah. Tagal ko dyan.
Malayo, gano'n ba kalayo ang Santa Lucia? Malayo din ang Santa Lucia, ah.
Malapit lang dyan lang.
Saan sa bungad lang po ba kayo?
Oo,
Pagkatapos po ng tulay sa inyo na.
oo, hindi pa. Lalakad ka pa doon.
Lalakad pa ng konti.
Oo, Purok dos, doon.
Purok dos. Um, ano po ang iba niyong pinagkakakitaan? Meron pa ba?
Wala naman na anak.
An saan po kayo kumukuha ng pangkain niyo araw-araw?
Eh, doon sa mga, yung kapitbahay namin nagtatrabaho dyan sa Ulsa, binibigyan kami ng pagkain namin. Kung kuwan, gano'n.
Sus.
Saka nagpupunta ako ganyan sa, sa simbahan, binibigyan naman niya ako ng bigas, uh, pele, sardinas.
Opo. Dito po sa simbahan nating malaki.
Oo, oo. Hindi kasi nagtatrabaho din yung mga, mga pamangkin ko. Nagwawalis-walis sila, gano'n, katulong sila.
Yung pong mga anak niyo, hindi kayo pinupuntahan?
Hmm, hindi naman na po at tat, lima sila, pero yung pong dalawa, ang sa bunol, may sakit.
Oh, sus. Eh kayo po, may sakit din kayo. Inuubo rin kayo.
Ano ba? Minsan.
Hmm. Di ano, wala po kayong gamot na iniinom?
Hmm. Yung, yung kapitbahay namin na nagtatrabaho sa Ulsa, eh, binilhan naman ako ng lagundi.
Mm-mm-mm.
Iyon lang naman. Hmm, niluluto ko.
Di maglalakad lang kayo pa uwi din.
Sasakay na rin ako.
Ah, okay lang. Oo.
Hmm.
Ayan.
Hmm.
Hingi tayo ng pamasahe kay Mayor.
Hmm, meron ito na ito binigyan niya akong sandaan kanina.
Binigyan ng pamasahe? Okay. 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 Sino, saan po kayo sasakay? May maghahatid po sa inyo. I, i ano niyo pa siya sa pagbaba? Ihatid niyo na siya pababa, oo. Oh, kawawa naman si nanay, oh, eighty-five years old.
Mm.
Santa Lucia daw. Naglakad lang daw siya papunta rito.
Kapatid namin siya.
Kapatid. <laughs>
Oo.
Ay, sa iglesia po.
Mm.
Ayun, kahit pa paano may tumutulong naman kay nanay. O sige nga rin.
Mm, yung mga kapatid nagbibigay din sila sa akin.
Mm. Pagkatapos nito, uuwi ka na sa inyo.
Bibili ako ng bigas.
Bibili ka ng bigas.
Oo, yung iba
Oo. Eh, yung pamangkin mong may sakit, bibili mo rin ng gamot o bahala na siya?
Hmm, hindi.
<laughs>
Yung yung mga tatay naman akong kuwan binibilhan nila.
Binibilhan. May tatay po siya.
Meron yung yung nagta-tricycle nga.
Ay, sige po.
Hmm.
Doon po sila sa inyo nakatira.
Hindi. Magkatabi lang kami ng bahay.
Mm-mm.
Kaya yung bahay ko, sira na, eh, kasi nung namatay binakbak nila yung dingding niya hanggang ngayon wala. Kaya kapag malakas ng ulan, ay umaambon kagaya kahapon kalakas ng ulan anak ko.
Opo, di na, nababasa po kayo.
Hmm, tinakpan ko ng mga damit yung kalahati katawan ko, kataw katawan ng baha bahay ko. Ngayon, bibi magpapabili ako ng plywood papasara ko na lang na gano'n. Ayaw ko naman magtira sa kanila anak ko, kinukuha nila ako, ayaw ko.
Ay, bakit po?
Choke on breathing in the autumn breeze, yet I don't feel the same change in me, a change in me. Oh, I picked flowers and placed them in a vase and let them pass on as quickly as they came. I'll admit apathy's to blame. Hmm.
Ba't po ayaw niyong tumira sa kanila?
Lang ako. Nahihiya rin naman ako sa mga manugang ko, anak ko. Kaya dun na lang ako sa amin.
Eh, dapat po sumama na kayo kasi ano, kawawa naman kayo, wala kayong kasama.
Meron anak, yung apo ko gano'n yun, may sakit din yun kasi Nag, kasi noong bata yun, nagkasakit siya ng paralyze, ay ng diamanditis bacteria. Katagal namin sa ako noon, ospital.
Sa ospital.
Si kuwan ang nagdala sa amin. Yung nagtatrabaho din dito si, yung maitim na tao, hindi ko na alam.
Ay, si... Ba't maitim na tao? Si Black ba yan?
Oo, si Black. Si Black yun.
<laughs> Oo.
Ang maraming naitulong sa amin.
I see yellow, I see red in the trees, yeah. I can see the same change in me. My lungs choke on breathing in the autumn breeze, yet I don't feel the same change in me, change in me. Oh, oh, my lungs choke on breathing in the autumn breeze, yet I don't feel the same change in me, a change in me. Oh.
Ano, kaya, saan ka bibili ng bigas, Nay?
Doon sa ando, oh, ando.
Sa butika? Butika? Walang bigas sa butika. Ah, nandun. Okay. Oh, sige. Sasamahan naman pala nung pamangkin niya.
Pass on as quickly as they came. I'll admit apathy's to blame. Mm.